Laging magpatalo sa mga taong nonsense. Useless makipagtalo sa taong sarado ang utak. Walang alam na rason kundi yung kanya lang. Walang alam na detalye at ayaw ng dagdagan. Yung alam na alam mong mali naman. Pero ang tapang-tapang pang makipag-usap, sayang lang ang oras mo sa mga ganitong tao. Hinding-hindi ka mananalo sa mga taong ganyan. Mabuti pang magdilig ka na lang ng halaman. Makakatulong ka pa sa kalikasan ang point. Hindi mo sila kailangan. Wala kang obligasyon na ibahin ang isip nila. Sa unang usap niyo pa lang, segundo pa lang ang dumataan. Alam na alam mong wala kang pakikinabangan sa oras na gagamitin mo sa kanila. Nagpapatunog matalino lang sila. Nagpapatunog na marami silang alam na akala mo kapag nagsalita. Yung opinion na niya ang dapat nangingibabaw. Dapat yung opinion niya ang dapat pinakikinggan. Nakakalungkot ang taong ganito. Marami na din sigurong nag-attempt na itama siya. Pero kapag nakakontra ka na sa kanya at yung isishare mo na ang sasabihin mo, nagagalit. Hindi naman masama kung tatangkain mong linawin ang isip niya at ituwid ang tabingin niyang opinion. Pero again, segundo pa lang, malalaman mo na sarado na ang isip niya at ayaw nang tumanggap ng ibang pananaw o rason. Again, huwag magsayang ng time sa mga taong ganyan. Ikaw ang talo dyan. Ikaw ang lugi kung ipipilit mo lang ang gusto mo. Sa totoo lang, kapag ipinilit mo ang sa iyo at alam mong matigas ang ulo ng kausap mo, mararamdaman mo ang pagod kapag natapos ang pag-uusap nyo. I mean, wala ka namang ginawang grabe, wala ka namang binuhat na mabigat, wala ka namang nilakad na malayo, pero napagod ka tumaas ang BP mo. Napaisip ka ng malalim kasi naman, sinabayan mo ng lakas ng boses at galaw ng katawan ang pag explain mo. Sa dulo, tama, napagod ka nga. At totoo namang, nakakapagod ang makipag-usap sa taong mali ang isip. Di ba nga sikat na sikat ang linyang huwag makipagtalo sa bubong? Sa una, parang gusto mong sabihin na, Grabe, wag namang ganyan. Masyado namang mapagmaliit yung linyang yan. Pero sa bandang huli, masasabi mong tama. Iiwasan kong makipagtalo sa bobo. Sabi nga sa Proverbs 23, 9, Do not speak in the ears of a fool, for he will despise the godly wisdom of your words.